Ito guys yung ating niluto ngayong araw na to na ginataang tambakol. So guys, samahan niyo ako at ating simulan ng pagluluto. Maglalagay tayo guys ng bawang, ayan. Then isunod natin yung ating luya. Maglalagay tayo ng suka, ayan guys. Then pagkatapos, sunod natin yung paminta guys, ayan. Then takpan natin. So ngayon guys, habang kumukulo, antayin natin ma-absorb yung lasa ng suka at saka yung ating mga ingredients. Then isunod natin yung ating gata. Yan yung pangunang gata natin guys. So ngayon, lalagay natin guys yung ating sili. Ayan. 4 na pirasong sili yan guys. Then takpan natin. So ayan na guys. Next natin, lagay natin yung ating pichay. Ayan. Masarap sa paksiw guys. Lalo pag ginataan ay mayroon tayong pichay. So ayan guys. Napakabango naman. So lagyan natin ng magic sarap. So habang kumukulo guys, ang next natin guys, isunod natin yung ating panghuling gata. Ayan. So ayan, habang nalalanghap natin yung kanyang napakasarap na amoy. So ayusin lang natin guys para hindi masunog yung ilalim. Baliktarin lang natin, ayan. Dahil medyo sticky na yung ating gata. So ayan guys, yung next natin maglalagay tayo ng brown sugar. Ayan, upang pumantay yung kanyang lasa guys sa mga ingredients natin. So ayan guys, hintayin lang natin na medyo maluto na yung ating pichay at okay na yan. Napakabango guys nung ating ginataang tambakol. Swabe.
Ah, sarap. So konting pakulo na lang tayo guys. Takpan muna natin. Ayan. Then next, magdagdag tayo ng iodized. Ayan guys. Napaka sarap ng ulo. Ito pa naman yung paborito ko sa isda, yung mabuto. Yan guys. Yan. 3 minuto pa guys. Pakukuluan natin at okay na yan. So ayan guys, yung ating ginataang tambakol. Ayan. Napakayami. Sarap ng gata. At sigurado ako magugustuhan ng mga bata to guys. Dahil yung lasa nito ay napakasarap. Pantay yung timpla niya, nag-aagaw yung asim at saka tamis. Ayan. So ayan guys, luto na yung ating ginataang tambakol. So guys, maraming salamat. At thank you for watching guys. Ayan. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan guys, yung ating niluto ngayong araw. Yung tambakol guys. Yung ginataang tambakol. Ayan.